Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig, maglebak-lebak na tao with evidence. Naku po, dinamay talaga ng A C T Teacher Party List at ni France Castro itong mga public school teacher. Bakit? Kasi sinabi nila sa kanilang interview na ang mga public school teacher ay gustong ipa-impeach si V P Sara. <laughs> Naku, oy, nahi, hindi ba kayo nahiya yung pagmumukha ninyo, oy? Pati mga inosenteng public school teacher, pati yung mga public school, school teacher na mahal na mahal si V P Sara, dinamay nyo sa inyong sariling, sa, sariling mundo, sariling gusto. Naku po, kabibig, oy. O yung mga public school teachers dyan, ano ang inyong komento na dinala yung mga pangalan nyo? Di ba ang isang public school teacher, non-partisan yan? Oh? Walang komento yan sa kung ano ang nangyari ngayon kasi kailangan lang dapat balanse sila. Dapat sila yung mediator. Eh bakit anong nangyari ngayon mga kabibig? Mga public school teacher daw gustong ipa-impeach si V P Sara. Dapat sana yung confidential funds ni V P Sara daw ay dagdag, pwedeng pangdagdag sahod sa mga guro. Uy, magtanong kayo sa D B M. Magtanong kayo kay Bongbong Marcos, siya ang presidente, kung may plano ba siyang taasan ang sahod ng mga guro. Hindi hawak niya ni V P Sara. <coughs> Oh, grabe. Oh, eto ha. Ito yung sabi ni ate na, hala, confident na confident si ate. Oh, oo. Na mga public school teacher, we are demanding na uh, yung V P Sara bumaba na sa pwesto. Oh, ito kabibig, manikinig tayo.
Ng mga public school teachers sa ilalim po ng Alliance of Concerned Teachers ay kaisa po sa araw na ito ng iba't ibang mga organisasyon uh, bilang complainant uh, sa pagpapa-impeach po, no, sa ating V P Sara Duterte at
Wow! Complainant. Meron talagang nagpapemember sa A C T Teacher Party List, no? Complainant pa ang mga guro. Uy, narinig ko yung mga friends ko ha. Masaya sila noong si V P Sara ang DepEd Secretary. Ramdam nila na meron silang DepEd Secretary. Ramdam nila ang presensya ng DepEd Secretary. Ito lang baka ito si ate, hindi nararamdaman kasi ang kitid ng utak. Guro pa naman, kitid ng utak.
sa resign uh, DepEd Secretary. Kami pong mga guro, malinaw po sa amin na kung gaano kahirap yung aming sektor.
Oh.
Siyam sa bawat sampung guro ang hindi po talaga nakakatungtong sa living wage yung sahod. Hirap na hirap magturo sa napakasikip na classroom. At uh, talagang humuhu
Eh, hindi problema ni Sara yan. Problema yan ni B B M. Doon kayo magtanong ni B B M kung ano ang gagawin niya sa sahod ng mga guro.
Kung gusto niyo maging, kung gusto niyo si Sara ang, ang sasagot sa mga problema niyo, edi paupuon niyo siyang presidente para may gagawa siyang hakbang para tataas ang sahod ng mga guro. Huwag iasa ni Sara, day. Ano ba ito?
Hugot sa sarili naming bulsa, nagkakanda utang para po dun sa pangangailangan namin sa eskwela.
<clears throat>
Kaya uh, galit na galit po talaga yung mga teachers natin habang naririnig
Wow! Galit na galit ang mga teachers. Dahil may M O O E ang every school. May budget ang every school. Eh, tinanggal na nga ni V P Sara yung mga dekorasyon-dekorasyon sa classroom para hindi na mag, magkuha ng, bul- ng pera sa bulsa ang mga guro. Dahil hindi mo talaga nakita ang benepisyo, Day. Kung nagproblema ka, Day, sa mga materyales sa eskwelahan, Day, magtanong ka sa head nyo, nasaan yung M O O E. Huwag si V P Sara, Day.
po namin yung hearing kung saan talagang sumasambulat po sa atin yung katotohanan kung gaanong nilulustay yung pera ng bayan ng ating uh, isa sa mga pinakamataas na uh, posisyon at opisyal ng ating gobyerno.
<clears throat> Wow. Mm.
Uh, para po sa amin, ng mga teachers, kung hindi nagpe-perform ang isang estudyante at
Oo. Para po sa aming mga teachers, ha. Uy, lahat ng mga public school teachers, ha, damay-damay na to. <clears throat> Isa kayo sa mga complainant. Damay-damay na to. Nako, pag si V P Sara ang makaupo, nako, paano na yan? Alam niyo naman si V P Sara, hindi siya mapapatawad. Nako, complainant pa na ang mga guro.
para po sa amin ng mga teachers na hindi sumasagot sa mga simpleng tanong, hindi talaga siya fit sa posisyon na yan, kailangan po siyang i-kick out.
<clears throat>
Para,
So, sino ang fit, Day? Eh, ikaw. Ikaw ang fit maging vice presidente. Ikaw ang fit na fit na magiging DepEd secretary. Magsalamin mo na, Day, oy. Mm. Di porket guro, alam na lahat. Di porket guro, ah, France Castro nga, guro ba yan? Oh, may convicted pa nga.
para sa aming mga teachers po, kaisa po kami sa pagpapanagot sa uh, ating V P Sara.
<clears throat> Mm. Nako.
Tingin po namin ang six, uh, six hundred twelve point five million na pera sana sa confidential fund ay makakapaglaan na sana, no, na napakaraming classroom, three hundred classroom na sana yan at makakapagpasahod ng uh, mga bagong guro na kailangan natin sa
Oh, script, script. Sige, script. Day, ang budget sa classroom nasa D P W H, Day. No. Wala sa Vice Presidente, Day. Magtanong ka, Day.
uh, Department of Education.
<clears throat>
Malinaw po sa amin ang kahilingan ng mga teachers, fifty thousand para sa entry level, pero pinamimigay,
Day, humingi ka kay Bongbong Marcos, wag kay Sara.
pinamumudmud pala sa mga opisyal na fifty thousand, no, sa mga opisyal ng Department of Education. Kaya po, para sa amin, hindi kami papayag na hindi mapapanagot ang uh, Sara Duterte
Hmm. Hindi papayag ang mga guro na hindi managot si Sara Duterte. Paano na yan? Mga guro, oh.
na ito.
Ala, hindi papayag ang mga guro.
mapapanagot ang uh, Sara Duterte na ito.
Hmm, ito.
Kaya po, para sa amin, hindi kami papayag na hindi mapapanagot ang uh, Sara Duterte na ito.
Hala, hindi mapapanagot ang Sara Duterte na ito. Hala, paano yan? Damay-damay mga guro nito. <clears throat> Nako, sure ka ma'am, nag-represent jud ka sa mga teachers? Hala ko po, ma'am, election na please. No to ACT Teacher Party List jud. Bayad ka ma'am? Kulang pa ba ang sahod ng gobyerno? Ma'am, may part-time ka ma'am? Clear pa sa mud, language reflect her communist mood. Full of lies. Mga kasamahan teacher, pakipost ang pangalan nitong ACT teacher para ma-textmate where she is. Nako, ikaw ang managot, day. Hmm. Sa pinagsasabi mo, sino nang utod at nagbabayad sa'yo? Teacher ba to? Anong klaseng utak merong ang teacher na ito? Di mo alam sinasabi mo, ma'am. Ilang taon pa lang si Sara, mahiya ka na, ma'am. Hala. Tumigil ka nga, baka N P A ka rin na ano. Tanga, bayaran bang babaeng yan? Naku po, ano pa ito? Teacher yan? Anong school? Nakakahiya sa mga estudyante. Dinamay pa kami. We, di nga ma'am. Nasa mabuting kalagayan nga ba kayong mga teacher sa nagdaang DepEd Secretary? Lokohin yung lelang nyo po. For your informations, two year pa lang si V P Sara, makapaghusga ka po, wagas. Napaghalataan tuloy kayo ma'am na magkano po ba ma'am? Ang flood control ma'am, hindi po ba kayo magtatanong? Malaki pa dyan. Baka pwede po yung gamitin para pangpasahod nyo. Bakit ayaw nyo pong pag-usapan? Tanong ko lang po, majority ba sa sambayanang Pilipino na, na gustong i-impeach si V P Sara? Ang presidente nga ayaw i-impeach si V P Sara. Sino po ba kayo? Hala. May binabasa si ma'am, may script. Hala. Galingan nyo po, ma'am. Malapit na po ang Christmas party. At least na lang may pabonus po kayo galing sa bulsa ng mga magnanakaw tongrosista. Nako. Taga saan po kaya itong si ma'am? Ano kayang problema niya? Depressed? Hala! Sa totoo lang, nag-level up ang school at estudyante noong panahon ni DepEd Sara. Ang tanong, magkano bang binabayaran para i-hire po kayo, ma'am? Nakakahiya po pag may pamilya ako, hindi na po kayo, ah, pag, kung ikaw ay pamilya ko, ma'am, sabi ni Erlinda, nakakahiya po kayo, lalo na sa mga anak nyo. Shameful para sa mga anak mo. Hala, paano yan? Yun ang mga komento ng ating mga netizen. Ha? Hindi, binabasa ko lang po ang mga komento ng mga netizen hinggil sa bidyong ito. <clears throat> Nakakahiya. Huwag kang mangdamay sa kapwa mo, guro. Kasi tanging si Inday lang ang nakakaintindi ng mga pangangailangan nyo. Bakit Hindi ba kayo nakinabang sa binigay ni Inday na laptop at E T V? Hala. Parang may binabasa lang si ma'am, hindi memorisado. Naku ma'am, bagsak ka sa recitation. <laughs> Huwag niyo kaming ulolhin, ma'am. Ikaw lang po ang nagiging ulol. Impeach ang mukha mo, baboy ka. Hala, grabe <laughs> naman ang mga komento ni Grisela K L M. Nako. Ano ba naman yan? <clears throat> Grabe. O, ito ha, may ipopost ako sa DepEd Tambayan para alam din ni ma'am kung ano ang hinanakit na at ano ang gusto ng mga tao kay, B, kay Sara. Ito oh. <clears throat> Basahin natin ha. <clears throat> DepEd Tambayan. Basahin natin. Kakampink here. I did not vote for Sara as V P, but with all sincerity, I appreciated the policies she implemented that benefited the lowly teachers. I admired that what she decreed, no DepEd minor gods, gods and goddesses could contradict. She listened well to the teachers' complaints and promptly acted on them. Teachers complained how classroom structuring was such a physical and financial burden to them. Hence, the classroom decor ban. Teachers whined on how administrative tasks took precious time and made them lose focus on teaching. Hence, her mandate to exempt teachers from admin tasks. Teachers cried for the lack of rest and vacation time. Hence, the mandatory uninterrupted vacation that we are enjoying now. For so long, DepEd have been led by those who came from the education sectors, yet none of them had ever truly looked into the welfare of the teachers. Maybe they have this deeply ingrained idea that teachers, being deemed as modern heroes, should continue to suffer and sacrifice. Sara, as DepEd leader,